Hello mga idol, magluluto na naman tayo ng ginataang bilo bilo. So ayan, ipiprepare na natin ang ating bilo bilo. Siyempre, yung ating uh, glutinous uh, rice powder ay ating tinim nilagyan ng konting tubig. Tapos ayan na nga, uh, gagawa na tayo ng bilo bilo, bilog-bilog mga idol. Gumamit lang ako mga idol ng mga two hundred fifty grams na malagkit powder. So sakto lang yan sa ating, sa dami rin ng ating mga ibang sangkap, tulad ng kamote, saging, at saka yung kamoteng kahoy. So ayan mga idol, natapos na natin. At yan, ipiprepare na natin ang ating mga kamoteng kahoy, yung balinghoy mga idol. Atin na siyang hiwa-hiwain din ng bite size lang. Tama-tama lang ang laki. And uh, isusunod din natin siyempre dyan ang ating kamote. Ayan, maganda yung nabili kong kamote mga idol, uh, yung kamoteng dilaw ang na-timing ako. Tapos meron ding kamoteng parang medyo may pagka-orange. Ayan oh, mga idol oh. Meron din kang, may mabibili ka rin kamote na yung ube, parang violet ang kulay niya. So depende sa matatimingan yung uh, mabibili sa palengke. So ayan, siyempre ang ating saging mga idol, atin nating uh, uh, binalatan at yan eh, hiniwa-hiwa din natin ng maliliit na bite size din. Tama-tama lang siya. At uh, ayan na mga idol, kumpleto na. So mag-umpisa na tayong maggata. Sa ating uh, niyog na kayod na mga idol, naglagay lang tayo isang tasa at kalahating tubig. So ayan, yun yung unang gata, yung ika nga ikakang gata. So ayan, eh, set aside muna natin yan. At siyempre tutubigan uli natin yung, yung pangalawang gata mga idol. Ayan. So direkta na natin inilagay yan sa ano, sa kaserola. At uh, diretso na yan para pakukuluan na natin at ilalagay na natin. Ang unang ilalagay natin yung ating bilo bilo, yung ating malagkit. At yan na nga mga idol, inumpisa na natin ang ating pagluluto. At ayan, syempre nailagay na natin yung ating bilo bilo at na malagkit. At ayan, ano na natin, halu-haluin lang dahil para hindi siya manikit. So isusunod na natin syempre ang kamote mga idol. Sunod nyo lang yung kamote, tapos uh, yung ating kamoteng kahoy, ilagay nyo na rin. At ang isusunod naman natin mga idol ay ang ating saging na saba. Ilalagay na din natin ang ating saging na saba. Ayan mga idol, yan ang panghuling ilalagay natin. At syempre, titimplahan din tayo, magtitimpla rin tayo ng asukal. Tansyahin nyo lang muna ang dami ng asukal. Kung hindi naman siya matamis, eh, mag-add na lang kayo. Depende sa panlasa nyo mga idol. So nilagyan muna natin siguro mga Apat na kutsarang asukal yan. Mas masarap mga idol kung meron kayong langka. Kaya lang ngayon hindi season ng langka, mahirap pa maghanap sa palengke. Kaya hindi natin nilagyan ng langka. So ayan mga idol, yung ating unang gata, inilagay na natin yung ating kakanggata. At syempre nagdagdag ulit tayo ng asukal dahil medyo kulang siya sa tamis mga idol. Kaya yan nga, dinagdagan natin ng asukal. So ayan mga idol, halos luto na ang ating ginataang bilo bilo. At, at syempre nga mga idol, titikman natin ang ating nilutong ginataang bilo bilo. Ayan, magsasandok na tayo sa isang mangkok, maglalagay na tayo. At ating titimusan, ika nga. Ayan mga idol. At napakasarap mga idol, kita nyo naman, no? Ah, talagang masarap na merienda. Actually sa probinsya namin, inuulam din yung mga idol. Pagka meron kang isdang sinaing yo, or pinaksiw, pwede. So kaulam din yan, inuulam namin. Hindi lang pang merienda, pwede rin pang ulam. So ayan, hanggang dito na lang mga idol. Maraming maraming salamat.